Good morning po sa inyong lahat at ngayon na lang po ulit tayo nakapag-vlog dito po sa kantin at ipapakita ko po sa inyo ang mga niluto po namin today. So ayun po yung mga kasama ko. Oh. Oh, ngayon na lang tayo uli nag-vlog oh kasi napaka-busy natin ng mga nakaraang araw. Ayan oh, tinan mo, haggard na haggard na kami. Ang dami namin niluto ngayon oh. So ipapakita namin sa inyo yung mga niluto. Ayan na, taranta na, nataranta na, go! So ayan po yung mga niluto namin today. Ang dami. Macaroni spaghetti, java rice, hotdog, embutido, siomai, siomai rice, chicken barbecue, breast, tapos lumpiang Shanghai, sisig, boiled egg. Ayun. Merong champurado, lugaw, at saka sopas. Tapos meron din po kaming siomai, burger, hotdog, sandwich, burger, sandwich. Meron din ice candy, fruits, dalanghita, yan. And then may turon, may mais, may sapin-sapin. Ayan, marami ang kanina, ubos na. At ayan. So marami po tayong niluto today. So ayan na, waiting na kami sa mga estudyante. Sugod na, sugod na, go, punta na dito. Ayun yung mga kasama ko habang wala pa mga estudyante, oh. Tagal na nating di nag-vlog. Ilang ano na.
Nag-abroad at abroad kayo.
So, papahinga lang po muna kami. So, ayan po, habang nagpapahinga. Shout out kay Papang Jess at saka kay Auntie Virgie. Ayan. So, ayan na po. Thank you po sa panonood. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye.